Yon! So hello, hello na naman po sa mga ka-Orange Mother dyan. Ngayon guys is magbabaklas tayo ng karburador ng ating Raider one fifty or carburetor ng ating Raider one fifty. Bakit natin babaklasin? Siyempre, lilinisin natin yung karburador ng Raider natin. Kasi medyo matagal-tagal nang hindi nalinis yan. Ang natakbo ng ating Raider is yon sixteen thousand seven hundred fifty ang natakbo ng Raider. So, talagang linisin na siya. So, meron tayo dito Takasago Repair Kit or carburetor parts repair kit ng Raider one fifty carb. Yan. So, ayan yan. Ah, wala akong makitang S G P parts kasi medyo mahal din yung S G P parts. So, ayan. Andyan yung mga, mga jetting, spring, uh, o-ring. Andyan, kompleto lahat yan, no? So, may mga parts na rin kasi tulad ng o-ring nito. Last time I checked, medyo may mga biyak-biyak na o-ring ng ating Raider. So, yan. Para red rin, kung need may palitan, diba? Inalis ko na pala guys yung pakpak ng ating Type S. No? Inalis ko na yung pakpak para easy access na sa carburetor para madali nang alisin. So, sana may step by step guide ko sa inyo kung paano alisin tong carburetor na to. Papalit din pala tayo guys ng fuel filter ng ating Raider. Nabili ko lang dyan sa labasan. No? So, palitan rin natin yung fuel filter para bago na kasi sixteen thousand na rin ang natatakbo niyan. No? So, for no further ado, let's go! Yun, so guys, naalis ko na yung back fairings niya, yung taillight. So, skeleton na siya ngayon. Yun. So, ngayon, may access na tayo dito sa ating uh, fuel filter at easy access sa carburetor. Pero kung hindi naman kayo magpapalit guys ng fuel filter, eh, okay lang naman na hindi na alisin to, no? Ah, kaya naman abutin dito yan, no? So, ngayon, medyo luluwagan ko na yung mga bolts dito para hindi na tayo mahirapan mamaya. Then, ito muna ayusin natin kasi masalahulang gawin to eh, no? So, let's go.
So that guy over there, that's Howard Pfeiffer. He's a former state representative and current president of the Trust and Complex Business Litigation. That gentleman right over there, that, that's Walter Bell.
Yon, as you can see guys, is naikabit ko na yung bago nating fuel filter sa ating Raider one fifty and malinis yung pagkakakabit natin.
Will not fulfill their obligations.
Susunod naman natin gagawin is it's time na para tanggalin yung carburetor ng ating Raider one fifty para masimulan na natin tong linisin.
Everything he did for black folks, we put him in front of that jury, you gonna play. Don't know y'all ass some hold up,
So just a reminder lang, no? Uh, hindi to guys isang tutorial video, kundi isa lang tong film, no? Uh, again, just a reminder lang. Uh, kung di kayo guys sanay mag-D I Y, I highly recommend na palinis nyo na lang sa mga talagang mekaniko at medyo, kasi medyo mabusisi siya, no? Kaya ayun, uh, palinis nyo na lang and patono sa kanila. So, need mong alisin sa ating carburetor or nakakonekta sa Raider carb natin is yung mga fuel line, throttle cable, choke cable, air filter, tapos yung kaliwat kanan na mga breather.
In all that time, sometime around nineteen ninety.
Any changes in weight to gold?
At the on certain items in areas where they.
Yan, so guys, naalis na natin yung carb ng ating Raider one fifty. Yung carb na to is diaphragm type, no? Hindi siya flat slide, hindi siya round slide, at saka meron siyang size na twenty-six millimeter. At yan ang stock size ng Raider one fifty. So, ngayon, kung mapapansin nyo, medyo malinis naman siya kasi nga nalinis ko siya nung ten thousand, nine thousand kilometers. Pero, double cleaning na natin at papalitan ko yung mga o-ring dito kasi hindi ko na-trip yung o-ring yan. So, for no further ado, uh, may iba pa kasi yung ginawa dito kaya medyo ako natagalan. Uh, binugahan ko tapos lagyan natin siya ng carbon cleaner para malinis talaga yung mga carbon niya. So, yan. Let's go! Yan sinasabi ko sa inyo guys, no? Carburetor lang yan, pero apakadaming kailangan alisin, no? Kaya I highly suggest talaga na ipagawa nyo lang sa iba. Pero kung mapilit pa rin talaga kayo guys, eh, at gusto nyo siyang itry na i-D I Y, no? I highly suggest, sure nyo muna guys yung babaklasin nyo, no? Bago nyo siya baklasin tuluyan, no? Para meron kayong basihan para maibalik din sa dati.
As the jury reached
Number nine six six one of the highest.
Ayun guys, medyo hinirap lang ako sa isang bolts dito sa baba. Medyo, yan.
Medyo nabilog ko. So, ngayon, naalis ko na rin diaphragm. Diaphragm natin yan. So, what the fuck?
Ayan na, no? Uh, as you can see here, na-disassemble ko na yung carb. Yung mga diaphragm, piston, floater, jettings, at kung ano-ano pa.
Ayaw mo talaga?
Medyo natagalan nga lang ako kasi nabilog ko yung isang tornilyo sa may carb natin.
So, meron tayo dito guys, carburetor throttle body cleaner. Yan lang ang panlinis natin for the day.
And then, after mo siya ma-disassemble, no? Uh, diyan napapasok yung lilinisin mo na siya, syempre. Yun naman ang point ng video natin. No, linisin mo siya gamit yung carburetor cleaner. Kung wala naman kayo guys carburetor cleaner, uh, siguro uh, gasolina na lang or basta gasolina na lang kay, eh, or diesel. No? Kaya lang medyo ma, ano yun, no? So, yun.
Ay, nalinis na natin yung carburetor natin. No, carburetor ng ating Raider one fifty. Yan, so clean, so good. So, hindi ko na siya na-detailed. Hindi ko na siya na-detailed na cleaning kasi uh, wala na tayong memory card. So, inalis ko lang tong diaphragm dito. Dalawang tornilyo na Philip lang yan. Tapos dito tatlong, ano, inalis ko yung pilot jet. Dito, tatlo din, pilot jet. Nabilog ko pa nga isa, kaya medyo nagtagal. Tapos, binugahan ko lang siya. Dito, carburetor cleaner. Yan. Carburetor cleaner. Uh, binugahan ko rin ng compressor. Yan, para mas malinis siya. Yun lang naman. So, ngayon, i-install na natin to dito. Ibabalik na natin siya. Yan. Inalis ko na rin yung manifold kasi may chinek ako. No? So, yun. So, ngayon, ta-timelapse ko lang tong saglit na saglit. Tapos, pandarin na natin siya. Let's Yon, so guys, nayari na natin linisin ang ating carburetor. You know. Uh, just quick recap lang, ang ginawa natin is nagpalit tayo ng fuel filter.
The deacon, I started to be counselor.
Yan. At uh, naglinis tayo ng carburetor. At pinalitan natin yung o-ring dun sa carburetor na yan, which is ito.
He said that this man from the asked him.
Yan. So, so marami pa akong gagawin guys. Dito ko natatapusin siguro tong vlog na to. Hindi ko napapakita sa inyo kung paano ko ba ibabalik yung <laughs> flarings na yan kasi almost lahat ata ng video ko is ganun ang ginagawa ko kung paano magbalik ng flarings. So, hanggang dito na lang mga ka-Orange Matter. Hanggang sa muli. Orange Matter out. Bye. Bye-bye!